Hey guys, aalis tayo ngayon. Pupunta tayo ng Laguna. So wala dito yung lifting ko. Hindi ko alam kung saan yung lifting ko. So ang gagamitin nating shoes ay ito. Luma na. Pero okay pa siya. Dahil magkumya tayo, kailangan natin magsapatos. Need ko magsapatos. Wait lang guys, tapusin ko lang yung pagsasa. So, may susi tayo, may wallet. Yeah, so hindi na natin to dalhin yung cord ng three sixty kasi hindi ko naman dinala, baka biglang umulan. Iwan na lang natin. Let's go na guys. Let's go there. So, kailangan natin may payong kasi mag-abang tayo ng elevator. Okay. So, guys, nandito tayo. Nagpayong ako kasi maulan na. So, guys, nandito tayo sa shuttle. <laughs> Nagpa-cute. So, yeah, hintayin natin yung driver kasi wala. Wala pang signal. So, umalis ako ng bahay is eight yata yun. Yeah. Pero, na, na hindi ko kasi kabisado yung lugar na dinadaanan ko. Kaya, ano, so buti na lang ani si kuya, no. Inano niya ako, binaba niya ako sa Pulo. So, nag-explore ako ng mas mabilis na kung paano makauwi dito. Kasi sa Nuvali is, ano siya, okay naman for me kasi one ride. Dito kasi sa may Pulo, Bal Ayala to Balibago, Balibago to Pulo, parang ganyan. Tapos Pulo from here, tapos parang four rides, parang mabuang ka day. So anyway, may music, Diyos ko, sana hindi tayo makapiright sa music na yan, dude. So see you later guys. Diyan. Tapos diyan ako sinusundo. So guys, dumating na ang person. Mag-open tayo ng window.
Yun. So, mag-breakfast ako guys kasi hindi pa ako nag-breakfast. Parang tanghalian breakfast, ganon. Ano ba yan? So, yeah, maghugas pala ako ng kamay kay sa labas tayo galing. So, time check is ten eleven. So, I need to eat breakfast. Hindi ako nakapag-breakfast doon kasi kanina umaga walang gana kumain. Walang gana-gana. So, magpandesal tayo everyone. Isang pandesal lang. Kasi para hindi tayo mabusog. Kasi para pagdating ng alas dos or ano, kakain tayo ng lunch. Ilabas na natin ang ating mahiwagang ulam. Meron ako ditong tilapia ba natira last punta. Pero gusto ko munang mag mag-sandwich para maibsan yung aking uhaw. Uhaw. So, I need something. Meron akong mga ano guys. Wait lang. So, tapos na ang ating pa-oven. So, ito yung lunch ko mamaya. I wanna sunshine. Gusto ko lang magmerienda. Merienda, hindi na to breakfast. Merienda na. So, parang kaninang umaga naglinis sila Ate Ana here. Sa labas lang sila guys naglilinis. Kasi malinis yung ano eh. Malinis yung tawag nito, yung labas. So anyway, nandito na yung breakfast natin. Breakfast? Merienda. Meriendas. I want water, more water. Kasi kailangan natin ng tubig sa ating buhay. So nagutom ako. Marami akong dinadaanan na <laughs> Marami akong dinadaanan guys na tindahan ba. Pero, dumaan ako ng Balibago Market. So, dahil hindi ko kabisado yung lugar, hindi ako bumili or kasi hindi ko, first time kong nandoon. Basta, first time kong umapak ng Balibago. Doon nag-stop yung bus. So, bumaba na lang ako. Hindi pa ako kabisado kung, kung tama ba yung binabaan ko ba. O, diba? Ganon siya doon. So, kain. Tuna sandwich. Nagutom ko, be. Plus tubig. Mamaya ulit, guys. Paano ka mapatayan na? Remember last night, last, yesterday guys, hindi ako nakalabas, hindi ako nakahanap ng maple syrup. Siguro bu- sa Monday na. Pagkagaling ko dito. Kasi, kaha, kagabi, wala, napagod na ako kagabi. Napagod. So, yeah, anyway, tapusin ko yung aking ano guys kasi mag-check ako sa loob, doon, doon. Hindi kayo pwedeng pumunta doon. So, dito lang tayo. Hindi kayo pumunta. <laughs> Ako lang may karapatan pumunta doon. Joke lang. Tapusin ko itong kinakain ko kasi bukas at Sunday, mag-ano tayo, magsimba. So, tapos sa Sun, Monday ng umaga, mag-uwi tayo ng Manila again. So, magtanong ako sa mga inday dito how to commute pabalik na pero mas gusto ko na lang na sa Nuvali ako para hindi maraming sakay. Kasi so, daming sakay, sobrang pagod ba? Nakakapagod pag yung pupunta mo maraming sakay. Imagine mo, Ayala. Tapos, ano, ano nga? Balibago. Tapos, jeep. Tapos, tricycle. Tapos, tricycle ulit. Ano ba yun? Ang dami kong pinagdaanan today. <laughs> Ang dami kong pinagdaanan today sa aking pag-uwi. Pero in fairness naman, Hinati ko guys kasi feeling ko hindi ko maubos. Just in case lang. Para hindi siya masira or ano. Pero feeling ko naman mauubos ko. Kasi gutom ako. Di ba? Marami namang mabilhan sa labas na pagkain pero hindi kasi ako basta-basta bumibili ng pagkain. May tumawag. Sino kaya yun? Na-cancel ko siya. Yan, so, i-finish ko to isa. Akala ko madumi yung ano ko. Ganito pala pag nagutom. Pag kumain ka dito guys, ganito yung view. Yan yung view pag kumain ka. Puno, mga puno, mga puno. So, nakita niyo na yung view? Mm. Busog si Inday. So, anyway, gawin na natin ang ating gawin dito para tapos na tayo. Alright? So, need ko sigurong i-close tong vlog na to. Kasi mahaba na to eh. So, thank you for watching everyone. Maraming salamat guys. At nakakain tayo. Naubos ko yung isang buong pandisal. Naubos ko. So, see you. See you the next one everyone. Maraming salamat and please comment sa inyong mga suggestion guys. Para ganahan din ako mag-vlog, vlog, vlog ba ulit. Kasi natamad na ako mag-vlog, be. Kasi napagod naman ako. So, well, maraming demanding. So, gusto ko mag-video-video ulit, guys. So, sana mayroong, ano, support from sa inyo. From sa inyo. <laughs> So, thank you everyone. Maraming salamat sa inyong sawang suporta at nasamahan niyo ako hanggang dulo. I love you all!
Like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.